Eh, batay po kasi sa mga pass-through fees na ito, tulad nito sinabi ng isang presidente ng Truckers Association na umaabot ng 2,000 hanggang 2,500 pesos na sinisingil ng mga LGU sa bawat truck. Yung iba naman, depende sa LGU, may 875 pesos. Eh, malaking bagay ito, Sec Fred, ah.
Malaking bagay po yan dahil dagdag yan sa cost ng mga produkto na galing sa mga farms, ano? Mga pagkain na dadalhin sa syudad, no? Kaya tumataas ang bilihin. Malaking pasalamat ng mga, hindi lang ng mga truckers, pati na yung mga manufacturers, halimbawa ng canned sardines, ano? Kasi sila mismo ang nagdi-deliver niyan, meron silang sariling truck, eh nasisingil din sila ng pass-through fees. Eh, dagdag yan sa cost ng produkto. Kaya nung mga ilang linggo na, humihingi sila ng pag-adjust ng tinatawag nating SRP, ano, yung suggested retail price. Pero mineet ko sila last week at pinakiusapan na pwede bang wag na muna ngayon, hintayin na muna natin matapos ang taon. At tamang-tama, lumabas yung EO 41 dahil ito yung isa sa mga kino-complain nila, yung pass-through fees na nagpapataas ng cost nila ng production and delivery ng mga produkto nila. Kaya humihingi sila ng pagtaas ng suggested retail price. Eh ngayon, meron na tayong EO 41 na pinagbabawal na yung pass-through fee pag dumadaan sa national roads at hinihiling na isuspend ang imposition ng pass-through fees pag dumadaan sa mga local roads. Eh, nagpapasalamat, nakatanggap kami ng mensahe galing sa Canned Sardines Association of the Philippines na malaking pasalamat at na-aksyonan kaagad yung pinag-usapan namin nung nag-meeting kami. Ano?